Hello po mga kalaki, alas onse po ng umaga ngayon. Tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers sa ating mga masusugid na mga followers. Siyempre nandito pa rin po tayo sa Burnham Parks. Two day po, two days po natin ngayon sa Burnham Park mga kalaki. At syempre, dala ko na yung gamit ko. At ayun po ang aking mga team, ang aking mga kasama, kumakaway sila. Ayan po sila ngayon. Oh, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo? Tara, kunin mo na ang mga lucky numbers po ngayong umaga. Ito po ay alas onse ng umaga. At syempre, talaga naman kahit nandito tayo sa Baguio, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pamimigay po ng mga lucky numbers po para sa lahat. Ang lucky numbers po natin, libre ito, walang bayad ah. At syempre, ayan, may mga tao. Sasama muna tayo sandali sa picture. Happy picture tayo kasama sila. Picture, picture muna. Oh. Kakaway daw sila sa vlog natin. Ay, at syempre, ito na po ang mga lucky numbers po natin na ibibigay po sa inyo po ngayon pong alas onse ng umaga. Ang mga lucky numbers po natin, libre ito. Wala po itong bayad. At syempre, ito po ay talagang sinumada po natin ng mahusay. Ano? Ang lucky numbers po natin mga kalaki ay bigay po ni Lola Carmen at sa mga bago din sa mga vlog namin. Tutukan nyo po ito, malay nyo, masubukan nyo pong manalo rito. At syempre, ito po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang po. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers natin ay libre, walang bayad. Private consultation po ang, ang may membership fee. At kung gusto nyo po magpa-member, message lang po kayo, P M lang po kayo at tatawagan ko po kayo. Make sure po na ang lucky numbers po natin, aalagaan nyo ng three days at walang hindi agad bibitawan. Okay, eto na po mga kalaki, umpasahan na natin. Kaya kung ready ka na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po mga kalaki ang ating mga six-digit lucky numbers abroad. Umpisahan po natin sa ten-digit lucky numbers abroad. Number twenty-nine, number eighteen, number thirty-six, number forty-four, number seventeen, number fifty-three, number sixty-two, number forty-seven, number thirty-two at number thirty. At ito na po ang eight-digit lucky numbers. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-three, number forty-four, number forty-two, number thirty-nine, number eighteen, number twenty-six at number twenty-seven. Ayan. At syempre, ang seven-digit lucky numbers mo ay number five, number twenty-three, number twenty-eight, number twenty-nine, Number thirty-three, number thirty-six at number thirty-seven. At eto na po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine. Ay, hi po. Ayan, may kumakaway kasi. Ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine ay number ten, number twelve, number fifteen, number six, number eighteen, number twenty-two. Ayan po mga kalaki. Okay, so eto na po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number two, number seven, number one, number three, number four, at number four. Ayan mga kalaki. At eto na po ang five digits lucky numbers. Ang five digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number fourteen, number seventeen, number eighteen, at number six. Ayan, kompleto na po ang mga six digit lucky numbers abroad. So, punta na po tayo dito sa Pilipinas. Ito na po ang mga six digit lucky numbers ng Pilipinas. Ang six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five, at fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na, kunin mo na ang mga lucky numbers natin mga kalaki. At syempre, make sure na ang mga lucky numbers natin aalagaan mo ng three days bago po natin palitan. Pero bago yan, sa mga bago po sa vlog namin, pwede nyo po kaming hanapin sa Facebook. I-search nyo po ang Red Parunquin na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fourteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin. At meron din po tayong second account, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. Yun po ay may fifty thousand followers. Okay, dyan po kayo mga legit na account na pwedeng mag-follow, humingi, mag-request ng mga lucky numbers dahil papadalan ko po kayo once na makita ko at mabasa ko, na mabasa ko na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart, at dapat po naka-follow kayo. Okay, so eto na po mga kalaki. Tandaan nyo, ang lucky numbers natin libre, wala pong bayad dito. Pag in-upload po ito sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kunin mo, ilaban mo, at nawa manalo kayo. Yun po ang hangad namin dito, manalo tayong lahat. So, eto na po, kunin mo na ang six-digit lucky numbers, six forty-two. Ang six forty-two six-digit lucky numbers mo ay number eight, number ten, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-eight, number forty, at number six, number forty. At ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number twenty-three, number thirty-seven, number thirty-six, number eight, at number nineteen. Nasisilaw ako sa araw. Lili muna tayo rito. At syempre po, para po sa, sa six forty-nine six-digit lucky numbers ay number thirty-eight, number forty-one, number six, number thirteen, number twenty-seven, at number twenty-one. At para naman po sa six fifty-five six-digit lucky numbers ay number twelve, number twenty-two, number twenty-four, number forty-six, number forty-eight, at number eleven. At para naman po sa six fifty-five, six-digit lucky numbers ay number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-six, number forty, number forty-one, at number fifty-two. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na ang lucky numbers natin, aalagaan nyo po yan ng three days bago po palitan. Siyempre, ito na naman po tayo sa shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya, pamilya, ano yan? Pamilya Lindain, ayan, ng, ano yan? Camarin, Caloocan. Ay, ng Caloocan, Manila yan. Caloocan, Metro Manila. Shout out po sa pamilya Lindain. At syempre, sa mga tricycle driver po ng, ano yan, Tondo, Manila. Uy, sa mga Tondo dyan sa barangay, ano yan, Herbosa. Herbosa ba? Hermosa. Hermosa. Shout out po sa inyo. Nawa, maraming maraming salamat po sa panonood po ng mga lucky numbers namin. At gusto po namin manalo, manalo, manalo kayo. Kaya claim it. Kaya ano pa hinihintay mo? Ngayon po, good luck. At syempre, two days na sa Baguio. Last day na natin bukas. Mwah! Love you!